Hello mga sir!
Hello mga sir.
What's up mga sir? What's up mga sir?
Sobrang bilis ng panahon, parang kailan lang 2020 kung saan nagsimula ang pandemic. Madaming buhay ang nawala, buong mundo nabigla. Isang pangyayari na wala man lang tayong magawa. Pero ito rin yung taon kung kailan kami nagsimula. Hindi madali ang mga pinagdaanan namin. Hindi masyado makapagkita, iiyak kapag uuwi na. Madalas sa cellphone lang nakakapag-usap pero masaya.
Hanggang dumating yung time na magkasama na kaming dalawa sa iisang bahay. Gala dito, gala doon, mga tampuhan pero sa huli nagkakasundo pa rin naman. Memories, that's what matters to us. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan lang ang buhay. Kaya lagi namin pipiliin ang isa't isa. Ako si Nico.
At ako si Dex, and we are Sir Tonti.
And we are Sir Tonti.
Tara, samahan nyo kami.
Tara! Samahan nyo kami. Year 2! <laughs> Siguro nagtataka kayo kung bakit hindi ako nagsasalita sa video na to. Wala talaga ako sa mood niyan dahil sobrang init ng panahon. Ang layo ng nilakad namin mula EDSA. Tapos nag-tricycle, traffic pa, ang init, pagdating ng school, ang daming tao, ang gulo-gulo. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Naghihintay ako niyan habang palabas na si Dex para magmarcha. Ay nako, buti na nga lang nakita ko tong electric fan na to sa likod ko. Kung hindi, panigurado. Irritable ako buong event.
Wow.
Indeed, an exemplary team to honor and recognize the fruitful efforts and aptitude of the candidates for graduation of academic year 2022 to 2024.
We celebrate this event commemorating the culmination of a journey and the commencement of greater opportunities.
All here to celebrate your accomplishments. Despite of all the difficulties, the challenges and obstacles we all faced for the past 3 years brought by the pandemic, but still, very proud dapat kayo kasi you guys still managed to pass through all the adversities. I feel privileged and honored to stand here in front of you and acknowledge your academic achievements. We have assembled here not just to celebrate the achievements, your accomplishments, the accomplishments of our students, but also to give regards to the parents. So palakpakan po natin ang ating mga magulang. Okay?
Ladies and gentlemen, parents, guardians, and university officials, to recognize our graduate with awards and honors, let us welcome back the Director of the Student Records and Admission Center, Dr. Marife E.
Memories fade, but they're never lost. Colors change with time and change of heart. If I hold on to the memories and use them to guide me, will you be right here beside me? Everything I know is behind me. I'm starting a new life. I just don't. Friends we've made.
What's up mga sir? Sorry kung hindi ako nakapag-vlog kanina. Ganun talaga akong ugali eh. Parang pag mainit na, sa pawis-pawisan ako, naiirita talaga ako ng sobra. Yung mga sagutan ko hindi na maayos. Para bang laging aburido. Pero yun na nga, at least, number one, hindi kami na late.
Kahit sobrang layo nung nilakad namin kanina. Alam mo, hindi pa nga lang ako naglalakad, pawis na ako eh. Lalo na kaya pag naglakad pa ako, diba? Alam mo yung masaya-masaya yung nasa loob mo, masaya-masaya ka eh. Pero napapalitan ng pagkairita dahil sobrang init ng panahon. Ayun. Anyway, so, oh. Sana una kang ngiti pa. Hindi nga dyan. Wala, hindi naman ako yung totally nangaaway. Pero alam mo yung mga sagutan ko talaga, naiirita na kapag mga ganong klaseng kainit talaga. Ang daming tao, tapos yung electric fan wala man lang. Alam mo yung kahit mag-electric fan ka, parang apoy pa rin yung bumubuga. Ganon. So bago kami umuwi, enjoy muna namin tong time na to. Yung nga, yung order namin. Para makapag-vlog pa ako mamaya-maya.
Right here beside me, everything I know is behind me.
Dapat talaga mas masaya dito kasi kagaya niyo si Dex. Alam niyo ba na si Dex po ay isang CumLaude? Hey! Ako nga, ano lang ako eh, small laude. Small laude. I don't think na makakakuha ko ng ganyan kung ako yung nag-aaral. So, bukal sa loob ko na masaya ako talaga para sa kanya. Talagang natalo lang ako ng init ngayon. Sorry, medyo nega yung vlog na yun. Hindi siya masaya totally. Kasi parang pinalungkot ako ng sobrang init. I mean, alam mo, wala naman kami problema. Pero pagdating mo doon, unti-unti ka natutunaw.
Actually, hindi naman sa hindi pagiging thankful. Pero hindi talaga ako CumLaude lang dapat. <laughs> Dahil lang sa isang professor. Ewan ko anong trip nun.
Nilabas na niya.
Hindi ko alam sa kanya kung anong trip niya. Binigyan niya ako ng grade na hindi naman dapat.
Akala ko nga hindi niya sasabihin dito sa vlog na to.
Dapat magna CumLaude talaga yun. Pero hayaan mo na. Yun yung gusto ni Lord eh.
Alam mo, sabi nga nila, di ba? Yung graduation, hindi pa naman talaga yan ang katapusan. Yan ang beginnings mo. Yan ang new beginnings mo. Yan pa lang magsisimula lahat, di ba? Meron tayong mga kaklase na hindi ganun naging successful sa klase noon, di ba? Pero nung katagalan, kita natin, sobrang successful sa buhay.
Hindi talaga lahat binibigay, di ba? Hindi sa lahat ng pagkakataon para sa iyo yung mga bagay-bagay.
Hindi, tsaka thankful na rin ako. Hindi man ako naging CumLaude, may trabaho naman ako. May pera ako. <laughs>
Mauna na yung trabaho kaysa sa graduation.
Nagkakapera ako. <laughs>
Which is yun yung mga dapat natin ipagpasalamat. Kasi, ano, ito na rin ata yung last time na maghahasan tayo. I mean, last week, di ba? So, puputulin muna namin itong video na to. Hindi ko na i-detalye kung ano mangyayari ngayong araw na to kasi for sure may kasunod tong video na to and idudugtong ko yun dito. Hindi na lang ako gagawa ng part 2, idudugtong ko na lang siya. So, yung susunod na video, is ipapakita namin kung anong mangyayari doon sa mismong graduation day ni Dex, di ba? Ito na nga yung kadugtong ng video na napanood nyo kung saan nakita nyo nagkaroon kami ng konting celebration dahil nga recognition day ni Dex.
Konting backstory lang kay nung bago kami magkakilala. Ano ba? First year college pa lang ako nun. Actually, kakatapos ko lang ng second sem. Tama ba ako? Oo, tama. Kakatapos ko lang ng second sem.
Sorry, sir. <laughs> Sa'yo mo. Sorry na. Sige, tuloy na ako. Okay, konting backstory ko.
Uy, talaga.
<laughs> Natatawa lang ako. Kasi yung mga nangyayari sa likod ng camera, ang hirap ikubli. Pero go. Sige na, tayo na.
Dami mo alam.
Sige na.
Ayun, as was <laughs> konting backstory lang about dun sa paano kami nga nagkakilala. Which is naikwento na rin naman dun sa first vlog namin. Pero ayun nga, yung timeline nun is first year college pala ako. Kakatapos ko pa lang sa first year college. Then second sem, doon nag-start si pandemic. Na naabutan talaga kami ng pandemic. As in, bago matapos yung second sem, nag-start na yung pandemic na nag-online class kami. Then, ayun, maraming pangyayari na hindi magugustuhan or hindi nagustuhan ng lahat. <laughs> I mean, kahit ako, hindi ko siya maipaliwanag na maayos, pero alam mo yun, yung masakit sa damdamin, masakit sa puso, parang ganun. Yan, alam niyo na yun, basta yun. Then, dumating sa point na parang naapektuhan na pati yung grades ko, ganyan.
Pero nung time na magsisimula na ako mag second year college first sem, yun, doon ko siya nakilala na ayun, hindi ko namalayan ang bilis pala ng 3 taon. Ito na, patapos na ako, pa-marcha na ako, paakyat na ako sa stage mamaya na kahit alam ko yung stage.
Yes, ngayong araw na yun. Uy, wag naman.
<laughs> Charot. <laughs>
<laughs> Wag naman. Hindi ko alam kung...
Pero yun, ang bilis ng araw, ang bilis ng 3 taon. Parang kahapon, nag-start pa lang ako as ano, second year college na kasama to. Pero ngayon, patapos na yung college life ko, kasama ko pa rin siya.
Oo. At saka, hindi ko mapigilang umiyak eh kasi ayoko talagang umiyak kasi iniisip ko, parang kasing, alam mo yun, ang dami namin pinagdaanan and today,
Ayun. Umiyak pero umiyak ka ngayon.
parang feeling ko hindi kaya si Dex nung stage nila. <laughs> Pwede na ako maging ano, pwede na ako maging si Petit.
Yabang mo!
Ginagaya ko si Petit eh. Yung nag-ano na paiyak na pero iba yung sasabihin.
Yung eyebrows.
Oo.
OA mo.
Pero, yun na nga, pero kidding aside, ang bilis ng 3 taon, ang bilis ng mga pangyayari, ito na pala talaga siya. Totoo na, gagraduate na siya. Sabi ko nga sa kanya kanina, parang ito yung pinaka-last grind namin about sa pag-aaral niya. Kasi in the past few months, ang dami namin grind ni Dex sa usaping, kunyari, last May, kinasal yung pinsan ko. June, birthday ng pamangkin ko. July, birthday ulit ng pamangkin ko. August, kinasal yung kapatid ko. And ngayon, katapusan naman ng August, recognition day ni Dex. Tapos, graduation day niya na ngayon. So parang tuloy-tuloy yung grind namin. Grind kasi, grind siya para sa akin kasi hindi dahil sa gumagamit kami ng grinder. <laughs> Hindi, joke lang. Grind siya kasi syempre nag-hahassle kami. Ang hirap kaya nun sa loob ng isang buwan naghahanap kami ng mga ukay-ukay kasi ako lalo sa akin, ukay-ukay yung sinuot ko, ukay-ukay yung hinahanap kong damit kasi nga ang mahal nung mga damit pag mataba ka. Alam mo yun, yung mga ganong hassle.
Mm.
Ang hirap maghanap ng susuotin, lalo pa tayo, ako kasi ang hirap ng size ko. Tapos, ano ba, pupunta sa ibang lugar, pupunta kami kung saan-saan para may mga, yung about sa kailangan sa pag-graduate niya, yun na lang. Yun na lang explanation doon. Ang hirap hanapin ng lahat ng mga kailangan sa pag-graduate niya and sa lahat ng mga event na pinuntahan namin simula May, diba?
Actually, dumating nga sa point na nung May, nagpagawa na kami ng damit kasi hindi talaga kasya yung mga nahanap namin.
Oo.
Then, tong sa graduation ko,
Hindi naman kami pwede mag-terno, hindi kami pwede mag-twinning kasi alam naman magbarong din ako, mukha naman akong tanga, hindi naman ako estudyante doon.
mm, tsaka tawag doon parang 4 days, 5 days before tayo nakahanap ng damit talaga. Kasi, ayun nga, ang daming kailangang asikasuhin din, ganyan. Tapos ako pa, lalo na ako nag-hassle kasi lagi akong pinapatawag sa school para mag-ganto ganyan, kumuha ng mga kung ano-ano.
Pero, oo. Tapos may pasok pa siya. May pasok pa siya sa trabaho. Alam mo yun? <clears throat> Kaya gusto ko lang din sigurong i-share tong mga ganitong bagay para rin dun sa shoutout din sa mga kaibigan namin na gusto kaming makita, gusto kaming, alam mo yun, makasama. Hindi ganun kadali rin yung pinagdaanan namin. Kung napapanood nyo man to, yung mga kaibigan ko nakasubscribe sa amin, gusto ko lang din i-share na sobrang hassle talaga simula May hanggang ngayong month of August. Grabe. Pero gusto ko magpasalamat kay Lord kasi ayun, ang dami rin namin challenges eh. Personal, sa relationship, di ba? Kala nga namin hindi na kami aabot sa graduation day ni Dex eh. Di ba sir, no? Sa dami rin ng problema namin. Personal ha. Pero nagpapasalamat ako kay Lord kasi nandito pa kami. Dalawa pa rin kami magkasama. And kasama niya ako last time na magsabit ng medal sa kanya. Alam mo yun, sobrang nakaka-proud lang kasi grabe yung partner mo, CumLaude. Siyempre, hindi ka ba naman magiging proud dyan? Although, siguro hindi nyo lang nakikita yung excitement tsaka yung pagka-proud sa mukha ko. Pero, secretly, kapag off-cam, yun, off-cam, alam mo naman yan, alam niya naman yan kung gaano ako ka-proud sa kanya. Maliban na lang kanina bago namin to i-shoot kasi nakailang shoot na ako eh, nagugulo pa, yung mga ganun, may mga panggugulo pa. Kaya medyo awkward yung start ng video namin. Pero mga sir, maraming maraming salamat kasi alam namin na alam namin sa sarili namin na gusto rin namin i-share yung mga ganitong moments sa inyo. Kasi sobrang special nito kay Dex. And para dun sa mga nanonood ngayon, sobrang thank you kasi eto, sinasamahan nyo pa rin si Dex. Parang sinasamahan nyo pa rin si Dex at saka ako sa journey namin. Kasi tagumpay rin ni Dex, tagumpay ko din, di ba? And yung kayo na mga sumusuport sa amin, actually tagumpay nyo rin to. Yung talaga mga taong naniniwala sa amin. So, gusto ko lang isamahan nyo kami today. Mamaya, bali mag-aasikaso na muna kami.
Kinakabahan na nga ako.
Oo.
Kagabi pa ako kinakabahan, as in. Eh, hindi ko alam, kinakabahan ako na excited. O, ewan, basta. Hindi ko siya magets.
So mag-aasikaso muna kami, samahan nyo kami. And mamaya-maya magkikita na kami nung family ni Dex dun sa event place. Okay?
Memories fade, but they're never lost.
Colors change with time and change of heart. If I hold on to the memories and use them to guide me, will you be right here beside me? Everything I know is behind me. I'm starting a new life. I just don't want to say goodbye. The sun has set on everything we know. Friends we've made, I don't want to let go. After everything that we have learned, it's our time now, it's our turn. If I hold on to the memories and use them to guide me, will you be right here beside me? Everything I know is behind me. I'm starting a new life. I just don't want to say goodbye. The lights go dim as we suddenly see it's time to find
Ikaw nagbalot lahat ng gamit ha.
we couldn't find before this true.
Dito sa Palawan, huwag makalimutan. Balik, nandito rin para hanggang dalawa.
Now we can start
Tapos, yung damit ko lang.
Ang pera.
Yung damit ko yung nawala.
Huh?
If I hold on to the memories and use them to guide me, will you be right
Ang pera, nandito. Ang wallet. Tatlo. Isa.
So, mamaya-maya na lang.
here beside me?
Mamaya na lang mga sir, no? Mamaya na lang. Kami tawag na.
I'm starting a new life.
Magalaw din kasi. Ito maabot na ito.
I just don't want to say goodbye.
Ng maayos. So, mamaya na lang.
Now I have to say goodbye.
Alright. Sir, raining in Manila ka?
Ladies and gentlemen, welcome to the 52nd commencement exercises of the Rizal Technological University.
The 52nd Commencement Exercises, Academic Year 2022-2023 of the Rizal Technological University.
In reverence and gratitude to our Creator, let us all stand and place ourselves in the holy presence of our Creator. Through a song rendition doxology of Dakilang Katapatan, led by the RTU David Rizal.
Memories fade, but they're never lost. Colors change with time and change of heart. If I hold on to the memories and use them to guide me, will you be right here?
Congratulations to the graduates of school year 2022-2023. Pasay City Mayor Corazon.
On everything we know.